Noong April eighteen, nineteen forty-three, labing-anim na mga U S bomber ang bumiyahe ng mahigit five hundred kilometers sa pagitan ng dalawang isla sa Pacific Ocean. Maingat na hinintay at inabangan ng mga ito ang pagdaan ng isang grupo ng mga Japanese transport aircraft at kanilang mga fighter escort. Ang kanilang misyon, tambangan at paslangin si Marshal Admiral Isoroku Yamamoto. Sino ba si Yamamoto at bakit pinag-aksayahan siya ng panahon na abangan ng mga U S naval planes? Narito ang kwento tungkol sa isang pambihirang personalidad na naging tinik at mortal na kaaway ng United States noong ikalawang digmaang pandaigdig. Ipinanganak si Yamamoto noong eighteen eighty-four ng mag-asawang Takano Sadayoshi sa siyudad ng Nagaoka, Niigata Prefecture. Ang kanyang ama ay isang mababang uri ng samurai sa ilalim ng Nagaoka Domain. Pero biglang namatay ang kanyang mga magulang kaya inampon si Isoroku ni Tatewaki Yamamoto, isa ring samurai tulad ng kanyang namayapang ama. Bilang pagsunod sa tradisyon, pinalitan ni Isoroku ang kanyang apelyido at mula noon ay kilala siya bilang si Isoroku, ang anak ng samurai na Yamamoto. Sa edad na dalawampu, nagtapos siya bilang isang midshipman sa Japanese Naval Academy sa Itoyama. Nakatikim si Yamamoto ng kanyang unang labanan pagkalipas ng isang taon sa kasagsagan ng digmaan sa pagitan ng Japan at nooy papalaos na world power na Russia. Habang nakipagbakbakan sakay ng barkong Nisshin sa Japan Sea, aksidenteng sumabog ang isa sa mga kanyon ng barko dahil marahil sa walang humpay na putukan. Natamaan ng mga shrapnel si Yamamoto at naputol ang dalawa nitong mga daliri sa kaliwang kamay.
Ang labanang ito sa kipot ng Tsushima ay tinaguriang isa sa pinakadakilang labanan sa karagatan sa kasaysayan. Halos forty years ang lumipas, masasabak din si Yamamoto sa isang naval battle na kahalintulad o higit pa ang naging implikasyon sa nangyari sa Tsushima. Pero bago yan, magbabalik muna sa Naval College bilang dalubhasa si Yamamoto noong nineteen fourteen. Dalawang taon ang lumipas, na-promote siya bilang isang lieutenant commander. At noong December nineteen nineteen, itinaas si Yamamoto bilang isang ganap na commander. Kasabay nito, tumapak siya sa unang pagkakataon sa Estados Unidos. Nag-aral siya ng wika sa Harvard University pero di nakapasok sa klase dahil nahumaling sa pananaliksik ukol sa United States oil production at ang higanting industriyang kano. Bagamat palaging lumiliban, sadyang matalino si Yamamoto dahil nagtapa rin siya sa kanilang klase. Nagsunog din siya ng kilay upang lubos na pag-aralan ang American aerial strategy at mga taktika. Sa panahong ito, dahan-dahang nahubog sa kamalayan ni Yamamoto ang konsepto tungkol sa Navy Aviation bilang mahalagang bahagi ng sandatahang lakas ng Japan. Sa kanyang pagbabalik sa Japan noong nineteen nineteen, buo na ang isip at puso ni Yamamoto na isulong ang isang naval air service. Pero matamlay ang pagtanggap ng military establishment ng Japan ukol sa isang air service. Marami sa mga senior army at naval officer ang kumbinsido pa rin na ang lakas ng isang bansa ay nakasalalay pa rin sa dami at lakas ng mga higanting barko de giyera o battleship. Kaya madalas nauuwi sa mainit na pakikipagtalo ang pagpapahayag ni Yamamoto ukol sa kanyang Naval Air Service na konsepto at kailangan siyang awatin ng mga nakakataas na mga opisyal gaya ni Prinsipe Fushimi. Maliban sa kanyang katunggali sa Navy, mahigpit na karibal din ni Yamamoto ang mga utak pulbura na opisyal ng Kwantung Army, isang malaking army group na itinatag noong nineteen nineteen upang dahan-dahang sakupin ang Manchuria at China. Ang pananakop na ito ay mahigpit na tinutulan ni Yamamoto na mas lalong nagpainit sa kanya sa mata ng mga Kwantung Army officers. Noong nineteen twenty-six, muling tumapak sa Estados Unidos si Yamamoto bilang naval attaché ng Japan sa Washington D C. Dito lumitaw ang kanyang hilig sa sugal matapos siyang tinuruan ng mga kaibigang Amerikano ng poker at bridge. Ang mga larong kano na ito ay nagpatalas sa isip ng batang Japanese naval officer. Natuto din siya ng baseball na kanyang kinahiligan sa kanyang buong buhay.
Ayon sa mga historian, nakatulong sa pagiging taktisya ni Yamamoto ang paglalaro ng shogi, isang Japanese board game na hawig sa ahedres o chess. Mahilig siya sa mga biglang atake ng kanyang mga pyesa na bumibitag sa kalaban. Habang nasa Amerika, pinalakas ni Yamamoto ang kanyang kaalaman at koneksyong militar. Bumisita siya sa U S Naval War College kung saan nabago ang kanyang specialization. Mula sa Naval Gunnery, pinalitan ito ni Yamamoto ng kanyang pinakaasam-asam na Naval Aviation. Dalawang taon matapos ang kanyang U S diplomatic posting, hinirang si Yamamoto na nooy isa ng kapitan bilang commander ng Nagara-class light cruiser na Isuzu. Ito ang kanyang unang ship command post. Sa huling bahagi ng nineteen twenty-eight, pinamunuan niya ang isa sa nooy pinagmamalaking aircraft carrier ng I J N, ang thirty-seven thousand one hundred ton na Akagi. Pero tumagal lamang ang pamumuno na ito ng halos isang taon. Noong nineteen thirty, si Yamamoto ay isa ng Rear Admiral. Balik na naman siya sa kanyang papel bilang military diplomat nang maging delegado ng Japan para sa London Naval Conference. Sa pulong na ito, matapang na ipinahayag ni Yamamoto bakit kailangan ng Japan na palawakin at palakasin ang kanyang hukbong dagat. Ngunit binara siya ng U S at United Kingdom. Muling humarap sa mga makapangyarihang bansa si Yamamoto sa ikalawang round ng Arm Limitation Talks sa London noong nineteen thirty-four. Sa isa pang pagkakataon ay masugid niyang ipinaglaban ang karapatan ng Imperial Japan na magpalakas ng kanyang navy. Dito nakita ang kakaibang estratehiya ni Yamamoto. Kung sa mga simpleng usapin ay malutong na English siya makakausap, gumagamit naman siya ng interpreter sa mga mabibigat na tema. Sa kanyang estilo ng pakikipag-usap sa mga Amerikano at British, sinabi ni Yamamoto, mas matagal ang oras kung ikaw ay may tagapagsalin at may panahon kang pag-aralan ang iyong kausap at ang iyong sunod na hakbang. Noong nineteen thirty-six, ang nooy Vice Admiral na si Yamamoto ay itinalaga bilang Vice Minister ng Imperial Japanese Navy sa kabila ng kanyang mahigpit na pagtutol. Dahil tawag ng tungkulin, sinikap ni Yamamoto na gamitin ang kanyang impluwensya upang linisin ang kanyang hanay mula sa mga utak pulbura ng mga opisyal. Masigasig din niyang nireforma ang Navy bilang isang epektibong institusyon na sasalungat sa mga marahas na patakaran ng Imperial Japanese Army.
Sa panahon ding ito, aksidenteng nahulaan ni Yamamoto ang magiging military strategy ng Amerika sa hinaharap ng kanyang sabihin na ang susunod na naval operations ay sa pamamagitan ng pagsakop ng isang isla, pagtatayo ng isang paliparan dito na lalagyan ng mga air unit na siyang sasalakay at sasakop sa susunod na bahagi ng karagatan. Mahigpit niyang tinutulan ang Tripartite Pact sa pamamagitan ng Alemanya, Italia at Japan. Para kay Yamamoto, isang immoral at labag sa mithi ng Confucianismo ang pakikipag-alyansa ng Tokyo sa Berlin at Roma na nooy namayagpag sa pananakop sa Europa sa pagsisimula ng ikalawang digmaang pandaigdig. Ang pagtutol na ito ni Yamamoto at pati na ang sigalot niya sa mga opisyal ng army ay umani ng mga batikos at kaaway. Maraming opisyal at politiko ang nagtanim ng galit sa kanya. Mas sumidhi pa ang banta sa seguridad ni Yamamoto nang tahasan niyang tinutulan ang isang digmaan laban sa Amerika. Para sa kanya, tiyak matatalo ang Japan at manganganib ang buong imperyo kung kantihin nito ang isang malaki at malakas na bansa tulad ng Estados Unidos. Ayon pa sa kanya, kung kailangan mang makipagdigma sa U S, dapat ito'y palihim at mabilis. Para kay Yamamoto, anim na buwan ang kaya niyang ibigay na haba ng kanilang panalo, pero di na siya makakatiyak ng tagumpay kung lalagpas pa dito. Ang argumentong ito ang mas nagpaliyab ng puot sa mga kritiko ni Yamamoto at inulan siya ng mga batikos at pagbabanta sa kanyang buhay. Sa katunayan, isang lalaki ang nahuli nang magtangkang pasabugan ng isang bungkos ng dinamita si Yamamoto. Ang mga banta na ito ay ipinagkabit-balikat lamang ng opisyal. Sa isang sulat, sinabi ni Yamamoto na ang mamatay para sa kanyang bansa at sa emperador ay siyang pinakadakila na mangyari sa isang sundalo. Ang buhay ng isang mandirigma ay walang halaga at ang pinakamahalaga ay ang karangalan para sa imperyo. Noong nineteen thirty-nine, itinaas si Yamamoto bilang hepe ng Combined Fleet, isang promosyon na sinuportahan ng kanyang mga kritiko na ayaw sa kanyang makitang manghimasok sa planong pananakop ng Japan. Sa panahong ito, pinirmahan ng Germany at Russia ang Ribbentrop-Molotov Pact, isang alyansa na labis na ikidinismaya ng Japan. Sa kabila nito, isang pabor ang reassignment na ito ni Yamamoto dahil naiwasan niya ang mga tangka sa kanyang buhay, bagay na di naman niya ikinatakot. Gayunpaman, di itinago ni Yamamoto ang kanyang pagkadismaya sa naging takbo ng pamahalaang Japan.
Ayaw niya na masadlak sa isang immoral at mahirap na digmaan ang buong bansa at ang mga mamamayan. Pero bilang isang sundalo, wala siyang nagawa nang nanaig ang mga utak pulbura na pumalit sa pamahalaan ni Prime Minister Hiranuma. Nang pumalit bilang pinuno ng Japanese government si Hideki Tojo, mas lumaki ang posibilidad na sisiklab ang isang digmaan sa pagitan ng U S at Japan. Labag man sa kanyang kalooban ay walang nagawa si Yamamoto. Para sa kanya, ang isang digmaan laban sa Estados Unidos ay hindi upang sakupin ang Amerika dahil napaka-imposibleng mangyari na matalo ng Japan ang U S. Kinastigo rin niya ang mga politiko at mga mataas na opisyal sa militar kung kakayanin kaya nila ang kailangang paghihirap upang isagawa ang digmaan. Ayaw man niya dahil mahal niya ang Amerika at ang mga mamamayan nito at pamahalaan. Kailangan niyang gampanan ang kanyang tungkulin sa emperador at sa kanyang bansa. Hindi tiyak kung kailan sumagi sa isipan ni Yamamoto ang plano ukol sa Pearl Harbor. Pero ayon sa mga historian, marahil nakakuha siya ng ideya sa isang senaryo na inilatag ng isang Kiyosaka Ryunosuke noong nineteen twenty-seven. Inatasan noon si Kiyosaka na magbigay ng lecture ukol sa aviation tactics sa sampung mataas na opisyal ng Navy. Dahil walang maituro, biglang binuo ni Kiyosaka ang isang teorya ukol sa isang pag-atake sa Pearl Harbor gamit ang mga eroplano. Pagdating ng nineteen forty, marami na ang nakakaalam sa ganoong teorya pero ayaw nilang maniwala na posible iyon na gawin. Dito na iminungkahi ni Yamamoto na subukan ang konseptong ito para simulan ang isang digmaan laban sa Amerika. Pero di madali para kay Yamamoto na isakatuparan ang balak sa Pearl Harbor. Maraming mga opisyal sa Army at Navy ang tutol dahil para sa kanila masyadong kakaiba at komplikado ang plano. Kailangan pa ni Yamamoto ang magbanta na mag-resign bago na-approve ang kanyang plano. Dito kinilala si Yamamoto bilang isa sa pinagpipitagang bayani ng Imperial Japan. Sa kanyang Pearl Harbor Plan, balak ni Yamamoto ang isang preemptive strike upang pilayin ang naval capability ng U S. Base sa plano, susorpresahin ng Japan ang mga Amerikano at wasakin ang mga aircraft carrier na maabutan na nakadaong sa U S Naval Installation sa Hawaii.
Kasabay nito, aatake ang Japanese Army pababa sa Timog Silangang Asya upang sakupin ang Dutch East Indies at kamkamin ang malaking deposito ng langis at rubber na kailangan sa digmaan. Lalansagin din ng Japan ang U S presence sa Pilipinas, Guam at Wake Island. Sa timetable ni Yamamoto, kailangang magawa ito sa loob ng anim na buwan para mapilitan ang U S na umatras sa Pasipiko at hayaan ang Japan sa kanyang balak na pananakop sa kanluran. Hindi man napalubog ang mga U S carrier sa Hawaii dahil nooy swerteng nasa laot, nagtagumpay naman si Yamamoto sa kanyang pakay na paatrasin ang U S. Hindi lang sa taktikal na aspeto, malaki ang kontribusyon ni Yamamoto sa ambisyon ng Japan. Binuo niya ang anim na modernong mga aircraft carrier ng I J N sa isang epektibong striking unit, ang First Carrier Fleet o mas kilala bilang Kido Butai. Ang unit na ito ay kanyang ginamit sa ekspansyon sa Central Pacific at sumabak sa malalaking labanan tulad sa Midway na una na nating tinalakay. Kahit natalo sa labanan sa Midway at labis na binatikos dahil dito, sinuwerte lang ang mga katunggali ni Yamamoto dahil nabasa na ng mga Amerikano ang kanyang galaw nang mabreak ang Japanese radio code. Kung susuriin, makikita na si Yamamoto ay isang magaling at matalino na military strategist. Matapos ang anim na buwan na sunod-sunod na pagkatalo sa kamay ng admiral, napagtanto ng mga Amerikano na natuto sa kanilang paraan ng pakikidigma ang kanilang katunggali. Siya ay isang malaking perwisyo at balakid na kailangang alisin.